Hello mga kabisaya! Kumusta ang tanan? I'm Christy. I'm from Northern Cebu here in Yen And usa ako ka member sa Live Good USA company na base kini sa Florida, USA. Ug adunay 1 million ka miembro. Usa kini ka network marketing company og wholesaler club membership company nga nag-allow nga kitang tanan nga miyembro aduna kitay dividendo nga madawat every month gikan sa company. So like Amazon, like Netflix, like Facebook, member na tanan ana apan wala kitay dividendo nga madawat every month. But there is a live good aduna doon na kita chance nga magpamembro mo subscribe kada buwan 995 which is equivalent to 560 or 570 pesos every month og aduna na, na kitay chance nga mo income every month labi na good if atuang ang i-share ang atong website nga gigama sa company unya na ay mo sulod gamit atong nga website na ay mo purchase Parihara sa dropshipping company nga atong nahibawan like Shopee and Lazada. So, nindot sud kaayo nga opportunity ang gihatag sa LiveGood sa tanang tao sa kalibutan. So, tanawan ninyo ang LiveGood, ayaw ka mo kaikog, o magpamiembro na kita kay nindot kini nga opportunity, oportunidad, nga maka-income, walay pili kitang tanan, 18 years old pataas, pwede nga magpamiembro. So, ang atong membership sa company is 2,950 pesos or 3,000 maximum, depende sa exchange sa dollar. So, kung gusto ka mo nga magpamiembro, mao na ang value nga ato iput up. 2,950 to 3,000 mo siya ang membership plus one month ni mo nga subscription. O yeah, dapat tuloy-tuloy kita nga mag-subscribe sa LiveGood para dili kita matangtang sa atong ginatawag nga matrix mura kini siya og hanay no hanay nga nasulod ka sa matrix din aduna kay mga tao nga masulod pud under nimo tungod sa spillover system sa company so nindot kaayo ang pamaagi unya kung ganahan ka nga magdato ganahan kang mudako ang income mang-invite kita o mga miyembro para gihapon sa nagkalain-lain nga mga negosyo nga atong naandan nga kung gusto ka nga makainka makakuha o mga sale o members ato kining i ang company sa atong mga kaila o mga kahigalaan sa Facebook o bisag-asa sa tibuok kalibutan Aron nga managhan ang ato ang mga referrals o mga miyembro sa atong team. So, like sa ako, usa sa ako ka gold member sa Live Good, but pasabot, aduna ako'y more than 100 ka-team, tibok kalibutan, which is right now, aduna ako'y 700 ka mga sa nagkalain-laing sulok ng kalibutan so, nagkaanam o kadako ang atong team o nagkaanam o kadako ang ato ang income matag simana o matag bulan. So, ang live good, muhatag ka na to, og passive residual income na magsugod gikan sa 30 pesos pataas no? So magkadugay ang mga katuigan, magkaanam o kadaghan ang mga miyembro sa libgod tibu kalibutan, magkadaghan usab ang mga tao nga masulod sa ato ang team. Labi na kung ang ato ang team, ang atong mga upline, ang atong mga leaders in love kaayo sa libgod o daghan na jug kaayo resulta maong adili na jug kinimuhunong magpadayon kita sa pagpanaghan o magpadayon o dako ang ato ang retirement income o residual passive income. So, daghan kaing salamat. Hinaot nga inyong hakining uh, tanawon ang live good unya magpamembro kita sa labing daling panahon. So, kining live good Northern Cebu is mao niyang ang ang page din sa Norte o anhi kita pwedeng mangutana o unsaan pagpamembro, unsay mga pamaagi ni ini tanan-tanan nga impormasyon nga pwede ninyong masayran, i-message lang ang Live Good Northern Cebu. Si Coach Christy ang nag-manage ni nga page. O daghan kaayong salamat, Live Good, maayong buntag, sugbo.